Mga ganap sa Sigay Festival Kalutan ed Dalan 2025. Hello, mga apo. Dito pala sa bayan ginanap ngayon itong kalutan. Oo, alam ko na dati dito na talaga ginaganap ang kalutan, pero di ba yung mga past years doon sa may beach? Buti binalik na dito ngayon kasi mas bet ko dito. Kayo, mga apok, saan nyo mas gusto, dito o sa beach? Comment down below. 5 PM pala nang pumunta kami dito sa bayan. Mukhang napaaga kami dahil wala pa masyadong tao at nagse-set up pa lang sila. Kaya naman naglibot-libot muna kami. Nakakatuwa nga ngayon dito, mga apok, dahil buhay na buhay ang bayan ng Binmaley. Sa paglilibot-libot nga namin ay nalaman namin na tatlo ang stage dito. Andito nga sa tapat ng Arriba itong isang stage. Dito naman sa may fire station itong isa. At may stage din dito sa may plaza. Umakyat nga muna kami dito sa may Christmas tree. At ito nga yung view dito, mga apok. Kita nyo naman, fiestang fiesta talaga. Ni, dadakel ito, oh. Excited na excited na talaga ang mga Binmaleynians. Pati ako ay na-excite na rin. Ngayon ko lang ulit nakita na ganito kasaya ang paligid. Pagbaba nga namin, mga apok, ay nakita namin itong photo booth for 25 pesos lang. Perfect kung gusto mo ng souvenir. Nagulat nga ako dito, mga apok, dahil biglang dumami ang mga tao. Nakita ko pa nga si ate dito, oh, super cute. Ang dami nagpapapicture sa kanya. May mga kasama rin pala siya dito. Super cute nila, mga cosplayer. Nakita ko nga rin dito si Count si Banong TV. Super gwapo pala sa personal, lodi ko ito. Ang dami nga ding nagbebenta dito ngayon, mga apok. Ito nga, napabili pa tuloy ako ng bedsheet. Super mura kasi, 100 pesos lang. Kung nagutom naman kayo, mga apok, ayan, dito pa rin ang food street. Ang daming pwedeng pagpilian na pagkain dito, mga apok.
Happy Fiesta tan mabuhay kayo namin. Salamat. Good evening.
Yan nga, nagsimula na silang mag-ihaw, mga apok. Kanya-kanya na silang sindi ng kanilang mga grilling station. Ang dami nilang iniihaw. Ang lalaki nga ng iniihaw nila ditong mga hito. May mga hotdog at barbecue rin at marami pang iba. Feeling ko nga rin nasa Baguio na ako dahil sa mga usok dito. Charot. <laughs> Nagsimula na nga rin magkanta na ng mga banda dito sa mga bawat stage. Inaayos na nga rin itong auditorium dahil magpa-perform dito mamaya ang Chocolate Factory. Sige, sirin, baila. Follow for more!